Totoo nga bang nakakapangit ang paglalasing? Yan kasi ang naging babala ng isang mambabatas sa Kamara. Kumasa naman ang ilang kababayan natin sa hamon na yan. Alamin sa ulat ni Benji Durango.
Inilatag ang basong plastik, sinundan ng pulutan at yelo. Nilabas na ang pulang kabayo. Happy na ang tropa. Sa kainitan ng araw, lalam na ng lalamunang tubog sa uhaw. Dito sa Payatas A, Quezon City, nakilala ko ang tropang manlalasing. Yun o. <laughs> Basta. Basta. Tagay po, tagay po. Sige, sige, salamat, salamat. Sila sina Cedric, Alfie, Andrew at J P. Ang minimum nila ngayong araw, isang case lang naman. Pero pag nasarapan, aba, bahala na si Batman. Naku po, tsak magagalit sa amin si Representative Janet Garin ng first District ng Iloilo. Siya kasi nagsabi ng pag-inom ng alak, nakakapangit. Pero bago sumipa ang kabayo, nagtanong na muna ako. Gusto ko malaman, ba, ano bang dahilan bakit kayo umiinom?
Mga paglibang-libang.
Pag may problema,
Broken eh.
Kung wala naman daw pulutan, tawanan ay ayos na para makalimot sa problema. Sabayan pa ng kantahan, solved na.
pero hindi to, paano magmimintis? Mamaya magagalit na naman si misis kapag ako'y umuwi. Meron na naman the place sa aking tenga. Yari na naman, ang alam niya bumabiyahe ako doon sa taas. Yo, yari na naman.
Ang tropa kasi mga tricycle driver sa Payatas. Ang ganitong libangan, diversyon lang. Huwag lang daw maapektuhan ang kanilang <clears throat> kagapuhan. Pag inom daw ng alak ay nakakapangit. Naniniwala ba kayo ron?
Hindi naman, pero meron akong nakikitang kahit hindi nagiinom, pangit eh. <laughs>
Hindi ako naniniwala sa nakakapangit. Kasi sabi ng asawa ko sa akin pag umuwi akong lasing, pogi mo ngayon ah, chinito ka ngayon ah. <laughs>
Pero tulad ni J P, naniniwala rin si Alfie. True to life daw kasi ito sa kanya.
Oo, naniwala ako nung pumangit ako nung, nung nagulpi ako ng asawa ko, umuwi ako lasing na lasing ako.
Sa akto may dumating pang pulutan. Kaya ang usapang lasyeng, mukhang hanggang mamaya pa. Pero idinaan man namin sa tawanan ng isyu na aming pinag-uusapan, malalim din ang hugot ni Garin sa kanyang naiisip na batas. Gusto kasi ng mambabatas na mailigtas sa sakit ang mga hataw sa inuman, lalo't atay ang unang punteriya ng sakit na ito.
Meron din takot, syempre, hindi natin maiwasan kasi alak yan eh.
Alam naman daw nila ito, kaya kung kayang tumanggi, tatanggi.
Talagang ano lang, occasionally. Kaya pagkasama ko sila, araw-araw parang may okasyon. <laughs> Pagkasama ko sila, kaya di rin ako makahindi.
Bagong tropa lang nila ako kanina, pero ramdam ko ang pagtanggap nila. Hindi na namin masabi kung pumangit ba kami kanina. Ang alam lang namin, mas tumatag ang samahan ng barkada. Iwas lang gulo, punuin ng tawanan at kantahan. Mairaraos din ang hamon sa buhay ng may kasiyahan.
Pare, sinasabi niyong nakakapangit ang pag-iinom, bakit ka naman nagagalit? Kung ganoon, sa'yo lang pag...
Benji Durango, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.